Magandang buhay, malugod na pagbati mula sa inyong mga lingkod.
Magandang buhay, malugod na pagbati mula sa inyong mga lingkod.
Ako nga pala si Ginoong Janjan A. Ferreira.
At ako naman si Ginoong Felicito Garcia.
At sa araw na ito, kami magbabahagi ng ilang mga kaalaman tungkol sa Buwan ng Wika.
Buwan ng Wika. Bakit nga ba tayo nagdiriwang ng Buwan ng Wika?
Pinagdiriwang ang Buwan ng Wika sa Pilipinas upang bigyang pansin at ipagdiwang ang kahalagahan ng wika sa pagkakaisa, identidad at kultura ng bansa. Ang pagdiriwang na ito ay naglalayong hikayatin ang mga mamamayan na maunawaan at mahalin ang kanilang sariling wika, partikular na ang wikang Filipino. Ang Buwan ng Wika ay ipinagdiriwang tuwing buwan ng Agosto bilang pagkilala sa pagkakatatag ng Surian ng Wikang Pambansa noong Agosto thirteen, nineteen thirty-six. Ngunit, alam niyo ba na bago pa tayo magkaroon ng pagdiriwang nito tuwing buwan ng Agosto ay makailang ulit ng pinalitan ang petsa ng Buwan ng Wika? Una ay noong ikadalawamput anim ng Marso taong nineteen forty-six sa bisa ng Proklamasyon bilang thirty-five sa kautusan ni Pangulong Sergio Osmeña. Ayon rito, mula ikadalawamput pito ng Marso hanggang ikadalawa ng Abril ay ipagdiriwang ang Linggo ng Wika. Ngunit, ito'y muling pinalitan noong Setyembre twenty-three, nineteen fifty-five sa kautusan ni Pangulong Ramon Magsaysay sa bisa ng Proklamasyon one eighty-six, kung saan ang petsa na Linggo ng Wika ay naging Agosto thirteen hanggang nineteen na, alinsunod sa petsa ng kapanganakan ni Pangulong Manuel L. Quezon. Lumipas ang maraming taon, pagkatapos ng EDSA Revolution noong nineteen eighty-six, nagkaroon ng proklamasyon bilang nineteen na ayon dito, mula Agosto thirteen hanggang nineteen taon-taon ay dapat ipagdiwang ang Linggo ng Wika sa lahat ng sangay ng pamahalaan sa bansa. At panghuli, sa bisa ng proklamasyon bilang ten forty-one, Serye nineteen ninety-seven na nilagdaan ni dating Pangulong Fidel Ramos noong Hulyo fifteen, nineteen ninety-seven, idiniklara niya ang buong buwan ng Agosto bilang buwan ng wikang pambansa. Ito ay bilang pagsunod sa buwan ng kapanganakan ng itinuturing nating ama ng wikang pambansa na si dating Pangulong Manuel Quezon na isinilang noong Agosto nineteen, eighteen seventy-eight. Ngayon, bakit nga ba si Manuel L. Quezon ang itinuring na ama ng wikang pambansa? Halina't alamin natin.
Si Manuel L. Quezon ang kinilalang ama ng wikang pambansa dahil sa kanyang malaking kontribusyon sa pagbuo at pagpapatibay ng wikang Pilipino bilang pambansang wika ng Pilipinas.
Sa kanyang panahon bilang Pangulo, tinatag ni Quezon ang Surian ng Wikang Pambansa o National Language Institute noong nineteen thirty-six. Ang layunin ng Surian ay malaman at piliin ang pinakamainam na batayang wika na maaaring maging pundasyon ng wikang pambansa. Pagkatapos ng ilang pagsusuri at pananaliksik, napili ang Surian ng Tagalog bilang batayan na wikang pambansa. Noong nineteen thirty-seven, sa bisa ng Commonwealth Act number one eighty-four, pinahayag ni Quezon na ang wikang pambansa ay ang wikang pambansang Pilipino na batay sa Tagalog. Ang pagpapalit ng pangalan mula sa wikang pambansa patungo sa wikang pambansang Pilipino ay ginawa upang bigyang diin na ito ay ang pambansang wika ng Pilipinas na maaaring magbago o magkaroon ng mga salita mula sa iba't ibang mga wikang katutubo. Hanggang sa kasalukuyan, ang wikang Pilipino ay tinuturing na isa sa mga opisyal na wika ng bansa, kasama na ang Ingles at ginagamit sa edukasyon, pamahalaan, media at iba pang larangan ng buhay sa Pilipinas. Maiba naman tayo. Bilang tayo ay nagdiriwang ng buwan ng wika, alam mo ba na may mga salitang madalas akala natin tama, ngunit mali pala ang pagkakagamit natin?
Isa na nga rito ay ang salitang kamusta at kumusta. Alin nga ba ang tama sa kanila? Ito ay ang kumusta. Ang salitang kumusta ay nanggaling sa mga salitang Espanyol na como estas. Kaya ito ay nararapat na kumusta at hindi kamusta.
Pangalawa, alam nyo ba na ang Pilipinas ay mayroong higit sa isang daan tatlumpu na wika at dialekto na ginagamit at sinasalita? Ilan sa pangunahing wikang ito ay ang Filipino, Cebuano, Ilocano or Iloco, Hiligaynon, Waray-Waray, Kapampangan at marami pang iba.
Alam niyo rin ba kung ano ang pinagkaiba ng Tagalog, Pilipino at Filipino? Madalas, ang akala natin ang tatlong ito ay iisa. Ngunit ang hindi natin alam, ito pala ay magkakaiba. Ang Tagalog ay ang batayan ng wikang pambansa batay sa itinadhana ni Manuel M. Quezon. Ito ang pinakamalaganap na salitang kabilang sa ating mga katutubong wika. Wikang natural na mula sa wikang Tagala na may katutubong tagapagsalita. Ito ay isang dialekto na sinasalita sa rehiyong Tagalog. At ang Pilipino ay siya namang wikang pambansa ng Pilipinas na nailahad sa Saligang Batas noong nineteen seventy-three. Ito ang lingua franca ng Pilipinas na binubuo ng dalawampu't walong mga titik.
Ito ay sumasagisag sa akomodasyong pampolitika at palatandaan ng isang maunlad na bansa tungo sa modernisasyon. Ito rin ang tawag sa wikang pambansa ng Pilipinas.
Ang mga kaalamang ito ay simple lamang ngunit mahalagang alam natin bilang mamamayan ng ating bansa. Ito ay upang patuloy nating pagyamanin, mahalin at tangkilikin ang ating sariling wika.
Ang pagtangkilik sa ating wika ay hindi lamang tungkol sa paggamit nito sa araw-araw, kundi pati na rin sa pagmamahal at pagpapahalaga sa kultura at identidad ng ating bansa. Ito ay isang hakbang tungo sa pagpapalaganap at pangangalaga ng ating wika para sa susunod na henerasyon. Hanggang dito na lang, maraming salamat.
Hanggang dito na lang. Maraming salamat.
Paalam!